<laughs> Ayan, syempre very happy ako. Actually, sobrang excited ako sa partnership ko talaga with Miss A. Kasi alam ni Miss A, kaya mag-post ako kaya hindi, everyday talaga ginagamit ko siya. So alam yun, bilang ambassador nila, gusto ko i-share yung routine ko sa iba. Kung bakit ba ganito ang skin ko and how to protect my skin. So, at least nandyan si Miss A, para alam mo yun, bigyan natin yung ibang mga gustong magprotekta talaga sa mga skin at karapat dapat talagang protektahan ang skin natin. And isa lang ang pipiliin ko, si Ekran lang talaga.
Grabe, di ba? That's the real endorser, a user also. And now, can we have, of course, the questions from the press? It's about time to give the floor sa ating friends from the media to ask questions sa ating distinguished guests. We're going to start with Miss Kate Adahar from Random Republica.
Hi, good morning. Congratulations, Marian. And this continuation ng endorsement mo, ano pa yung ikinaka-excite mo as endorser of Ekran?
Actually, ang dami. Sabi nga ni Miss A, packaging pa lang, binago na nila. Nakasealed na siya ngayon. Before kasi wala eh. Pero syempre yung pinaka mismong Ekran, kaya ko siya gusto kasi talagang everyday ginagamit ko siya. At gusto ko talaga i-share itong aking mga routine every morning. Hindi pwedeng wala talagang Ekran. So ang ganda lang din ng vision ng Ekran na i-share talaga ito, how to take care of yourself. So, kaya very excited ako kasi ayoko gawin siya para sa sarili ko lang. Actually, yung mga anak ko kapag nagbe-beach kami, actually, alam ni Miss A yan. Sabi ko nga mag-post man ako o hindi in social media, alam niya na everyday talaga, hindi ako pwedeng umalis ng bahay na hindi ako nag-e-Ekran.
Thank you. And isisingit ko lang, anong story behind your short hair?
New look and I'm so in love.
Ayun.
In love every year, di ba?
<laughs>
Ay, ako hindi. I'm super in love.
Oo.
For a change.
Breaking the rules, di ba? <laughs> Ayun. Thank you so much, Miss Kate, for the question and Miss Marian for answering. Now, let's have a question from Sir Rodel Fernando from Marisol Academy.
Hi. Hello, kay Miss Anna. Hi, Miss Anna. Pero bago ako magtanong, thank you sa pagsuporta sa Star Awards every year. <laughs> Thank you. Anyway, ano po ang mga factors at saka bakit kayo nagdesisyon na i-renew ang kontrata ni Miss Marian?
Tinatanong pa ba yan? <laughs> Miss Marian Rivera. Pero honestly, isa sa talagang biggest factor is that nung actually Last year, nung same din na ganito na nagkaroon tayo ng contract signing with Miss Marian, super na-amaze na talaga ako the way kung paano niya mahalin yung brand and yung produkto mismo. So, nagugulat na lang ako, parang bigla na lang ako, "B, si Marian nag-post! B, si Marian nag-stories!" <laughs> Ganun ako. As in, super happy ako every time na nakikita ko na, alam mo yun, kahit hindi mo sabihin, hindi mo pakiusapan, ginagawa niya. And super malaking bagay yon para sa amin. Tapos parang na-inspire din talaga ako sa kanya kasi bilang, as a mom, sabi ko sa kanya kanina, grabe, super idol kita, nakapag hatid ka na ba ng anak mo? Kasi yun yung routine niya eh. Every day, yun yung routine niya <laughs> na,
Sabi ko sa inyo, alam ni Miss A eh. Good morning, Miss A.
di ba?
Sige, ako eh.
Yung stories niya na nag-a-apply siya ng Ekran, alam ko maghahatid siya ng anak. Maagang maaga, gumigising siya ng madaling araw para asikasuhin yung mga bata. And hindi siya mapakali kapag hindi siya ang naghahatid sa kanila. And I saw also kung papaano niya rin pinagamit, pinatry sa buong family niya yung Ekran and also sa mga kaibigan niya because ang dami rin nagme-message po sa akin. And yun nga, ang maganda din sa Ekran, since pwede siya pang buong family, so hindi lang si Marian mismo, but yung mga kids, yung husband, lahat, buong pamilya pwedeng gamitin. And it's Marian Rivera, walang duda doon. Karinyo-rinyo naman talaga.
Thank you po.
Thank you, Miss Anna Magkawas and Sir Rodel for the question. Now, let's have a question from Sir Lars Santiago from GMA News.
Ayun. So, yan. Aside from the sunscreen na ginagamit mo, sa face, meron ba o yun na rin, yung Ekran na rin mismo?
Hi, Tito Lar. Every morning, bilang hindi ganun kadami yung time ko dahil pinapaligo ko yung kids and then ihatid ko sa school, dalawang bagay lang ang nilalagay ko sa mukha ko bago ko lumabas. Ekran and foundation, or alam mo yung parang blush on something ng Kiko, yun okay na ako. Para kunwari bagong gising na rosy cheeks ako. So blush lang ni Kiko and Ekran, solved na ako.
Thank you, Miss Marian and Sir Lar for the question.
Nalaman tuloy nila yung secret ko. Kala nila sa school, ano, normal lang, natural.
Oh, yun. <laughs> Mag-e-ekran na lang. <laughs> Oh, Ekran Deluxe plus blush. Okay na, okay na. <laughs> Now, let's have a question from Nico Tuazon from PEP.
Pop Mart, gusto mong tanungin?
<laughs>
Bilang addict ka din?
Miss Anna, first question po. Ano po yung factors na tinitingnan niyo when looking for endorsers?
Siyempre, unang-una dapat nag-align din with our brand values, di ba? Especially na ako din mismo, I'm an advocacy of women empowerment and of course, Marian, di ba? Lalo na ng mga nakaraang mga movies, si Teacher Emma. So, kung papaano na-embody yung bilang isang babae ka, 'di ba? Na hindi porket babae ka, ililimit mo lang yung sarili mo sa ganito. And also, tinitingnan din namin if yung produkto ba is ginagamit din ba talaga. Kasi syempre, ang pangit naman na endorser namin pero hindi naman niya gagamitin. So we wanna make sure muna na okay sa kanya yung product, ginagamit niya talaga yung product, and yun din yung isa sa tinitingnan namin kung i-renew din, kung talagang during the time of the contract is nakikita rin talaga namin na they're really using the product.
Miss Marian, ano pong nilook forward niyo for 2025 since sobrang pasabog po yung 2024 niyo?
Naku. Napaganon kami ng manager ko. Kung dati busy ako, ngayon parang ta-times two siya. Kasi nakakatuwa kasi ang daming mga opportunities and mga naka-line up na gagawin ko this year. Pelikula man yan o televisyon.
Thank you, Miss Marian.
At saka nilook forward ko, baka hindi niyo po nalalaman sa mga iba na gustong subukan kasi baka minsan nalalakihan sa ekran natin, may sachet po kaming lalabas. So abangan niyo yan.
Ayun! Finally! Diba? Meron na tayong budget na mabibili na size. And now let's have a question from Bulgar, Ambet Nabus.
Hi.
Chika Dora!
Marites. Congratulations. Bago kay Miss Anna, curious po ako, ano po ibig sabihin ng Ekran? Pinoy product ba ito or yung
Ekran is a French word for screen. So, ibig sabihin, once na nalagay natin yung ekran sa face natin, siya na yung nag-i-screen sa UV, UVA and UVB.
screen?
And sabi ko nga, palagi ko sinasabi yan sa mga postings ko, kahit po nasa loob tayo ng bahay, kailangan naka-sunscreen tayo, kailangan gumagamit tayo because yung UV rays, minsan tumatagos din po yan sa mga bintana natin. And also yung mga galing sa mga gadgets natin, yung blue light. So ayan din ay dagdag din sa, kumbaga, sa premature signs of aging. So yun yun, syempre ayaw natin na lumabas kaagad yung mga wrinkles, di ba? Yung mga spots, freckles. So isa sa Ekran sa nakakatulong, lalo na kung magbababad kayo sa ilalim ng araw.
Thank you, Miss Anna, for answering that. Actually, we're kind of curious with the Ekran, eh, do? So the brand name embodies its effect, shield, diba? To shield us from sun rays. So now let's have a question naman from...
Ay, meron akong question kay Marian.
Go ahead, <laughs> Sir Ambet.
Mamaya nasa Marites ka na.
<laughs> Huwag naman, sir.
Oo nga. Yan.
The Who ang host ng Ekran.
Oo nga po. Go ahead po.
Yan. Nabibilang mo pa ba kung ilan endorsement meron ka?
Bilang. Kasi lahat sila mahalaga sa akin.
Correct.
Hindi pwedeng hindi. Actually, alam ni Jack yan, every time mag-end of the year, like last year, kailangan ko malaman kung ano yung mga endorsement ko. Kasi pinaplano ko siya sa lahat ng gagawin ko. At lahat yan binibigyan kong importansya kasi lahat yan ginagamit ko.
Correct. Ilan nga daw sabi ni Romel Gonzalez? Tatanong ilan? One last question. One last question. Yan. Kasi isa sa mga reasons kung ba't lagi kang pinagkakatiwalaan, dahil sabi mo nga, hindi lang negosyo yung pag-endorse, kundi yung values, yung respeto, etc. Bilang isa ka rin sa pinakamarami, milyon-milyon na followers, paano mo naman ina-address yung mga followers mo para sundi, ano yung ka rin sa mga ini-endorse mo?
Siguro through social media. Kasi yun talaga yung plataforma naming mga artista para ipaalam dun sa mga nagmamahal at sumusubaybay sa amin kung ano yung mga dapat nilang pagkatiwalaan at ano yung ginagamit talaga namin.
Yun na. Thank you and congratulations.
Thank you!
Thank you, Sir Ambet. And now, let's have Miss Rose Garcia from